Hindi rin nakaligtas sa hagupit ng Bagyong Bising at habagat ang ilang lalawigan sa Cordillera Administrative Region o C A R. Ilang paaralan nagsuspende ng klase. Si Janice Dennis ng P T V Cordillera sa report.
Sa pinakahuling tala ng Cordillera Regional Disaster Risk Reduction Management Center, aabot sa seventy-three na pamilya o one hundred sixty-eight na individual ang apektado ng Bagyong Bising at habagat sa Benguet. Sila ang mga biktima ng mudslide sa Barangay Virac, Itogon, Benguet. twelve na pamilya ang nawalan ng bahay matapos matabunan ng putik. Sinuspindi muna ang pasok ng mga mag-aaral sa barangay dahil nagsilbing evacuation center ang mga classroom.
At uh, nabigyan naman na sila ng karampatang mga relief uh, um, uh, goods, mga assistance ng uh, D S W D, ng probinsya ng Benguet. Pati si Congressman Yap ay nagbigay din ng mga ayuda sa ating mga kababayan doon sa uh, Itogon. Kasama na rin ng uh, munisipyo natin, mga barangays. Tulong-tulong po tayo doon, nagbayanihan po sila para mabigyan ng suporta yung mga nailikas na mga pamilya doon sa Virac, Itogon.
Hindi na bago ang mga insidente ng landslide sa bayan ng Itogon. Ayon sa alkalde, malambot na kasi ang lupa dahil sa ilang araw na pag-ulan. Nananatili pa rin ang direktiba ng Mines and Geosciences Bureau sa pagtigil ng operasyon ng small-scale mining. Inirekomenda rin na mademolish ang mga shanty na nasa high-risk areas sa Itogon.
Under monitoring ya, uh, makikita tayo kat matkat nga ato baseline, matkat nga ato jay uh, mo magbabanga daga. So nga nakamonitor, nakamonitor mo ti N D R M tayo, ti para sa official. Kaya nagiti umili mo tla. Ti dato majay nag-evacuate tayo relatives da.
Samantala, nagkaroon naman ng pagguho ng lupa sa Kennon Road malapit sa Viaduct Tunnel kagabi, kaya pansamantalang isinara ang kalsada. Bukas na ang Kennon Road ngunit para sa mga light vehicle lamang. Pinayuhan muna ang mga heavy vehicle na dumaan sa ibang ruta gaya ng Marcos Highway at Asin Nangalisan San Pascual La Union Boundary Road. Ang D S W D naman, aabot sa mahigit fifty thousand ang nakahandang family food packs at mahigit twenty-two thousand ang non-food items para sa Cordillera Region. Tiniyak ng ahensya na sapat ang supply at koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan para sa agarang pagbibigay ng ayuda sa mga mangangailangan. Patuloy ang paalala ng Office of Civil Defense na maging alerto ngayong nararanasan ang habagat.
Uh, maging alerto po tayo at maging handa sa posibleng uh, preemptive evacuation. Mag-preemptive evacuate po tayo kung kinakailangan la. Lalong-lalo na po kung tayo po ay nakatira sa mga landslide or uh, flood-prone areas, siguraduhin natin na alam natin kung saan yung mga pinakamalapit na safe na lugar at mga evacuation centers para meron po tayong mga contingencies.
Janice Dennis para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.